Magandang hapon, Pilipinas, Balitang Sapol na tayo. Pag-usapan natin ang mga maiinit na balita sa politika, sa mga politiko at iba pang ganap sa ating bansa. Araw na naman ho ngayon ng Lunes, January 9, 2023. Bilang pagsisimula po ng linggo, formal na pong pinasiyaan ni Pangulong Bongbong Marcos ang tunnel ilang mga kalye naman sa Maynila ang nananatiling sarado para magbigay daan sa pagdiriwang ng Pista ng Itim na Nazareno sa Quiapo, kung saan inaasahan na aabot sa 5 milyong deboto ang dadalo matapos ang 2 taon na pagpapaliban nito dahil sa COVID-19 pandemic. Nananatili naman ang pagpapatupad ng health protocols at pagbabantay sa seguridad ng publiko para sa mga kaligtasan ng mga deboto. Sa ngayon, narito na po ang ating mga Sapol Balita headlines. Pangulong Bongbong Marcos tiniyak ang pagbuhos ng libo-libong trabaho matapos ang kanyang state visit sa China. Destabilization plot, pinabulaanan ng AFP at PNP. Department of Agriculture, mag-aangkat na nga ba ng sibuyas para maibaba ang presyo sa merkado? Sa detalye natin mga balita ngayong hapon, tiniyak ni Pangulong Bongbong Marcos sa publiko na maraming mamamayan ang makikinabang sa kanyang mga nakolektang investment pledges sa nagdaan nitong state visit sa China. Ayon sa palasyo, libo-libo na trabaho ang inaasahang magbubukas sa bansa bunga ng pakikipagpulong ng Pangulo sa mga Chinese investors sa Beijing. Sa katunayan, ilan anya sa mga pangakong pamumuhunan ay nagsimula ng magtayo ng mga tanggapan sa bansa. Nagpoproseso na rin anya ng mga dokumento para makapagsimula ng kanilang mga operasyon. Samantala, may kinalaman naman sa industriya ng battery production, mineral, gayon din ng electric vehicle production ang inaasahan pang bubuksan ng mga naturang Chinese investors. Nakalinya naman ang ilan pang mga official state visit ng Pangulo. Sa susunod na linggo, pagtutungo ang Pangulo sa Switzerland para daluhan ang World Economic Forum kasama ang iba pang mga state leaders, habang sa Pebrero naman ay inaasahang magtutungo ng Japan si Pangulong Bongbong Marcos. Sa iba pang mga balita, kasunod naman ng kumakalat na umano'y napipintong kudeta, mariing pinabulaanan ng AFP at PNP ang napapabalitang destabilization plot sa kanilang hanay.
Ayon kay PNP spokesperson Jean Fajardo, pinaimbestigahan na nila sa Anti-Cybercrime Group ang pinagmulan ng nasabing fake memorandum order ni PNP Chief General Rodolfo Azurin Jr. kung saan sinabi na itinaas na sa full red alert status ang lahat ng unit ng pulisya dahil sa umunoy destabilization plot ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas. Nilinaw rin ng AFP na ang mga kumakalat na larawan ng mga armored vehicle sa loob ng kanilang headquarters sa Campo Crame ay bahagi lamang ng paghahanda sa seguridad ng pagdiriwang ng Pista ng Itim na Nazareno ngayong araw. Una nang itinanggi ng AFP ang naturang balita at iginiit na suportado nila ang liderato ni Lieutenant General Andres Centino na muling itinalaga ng pamahalaan bilang AFP Chief of Staff. Samantala, matapos naman ang isinagawang surprise drug testing sa mga opisyal ng kapulisan sa Camp Bagong Diwa sa Bicutan sa Taguig City, inanunsyo na ng National Capital Region Police Office na mahigit 70 sa kanilang opisyal ang pasado sa random drug examination. Batay anya sa ulat ng PNP Crime Laboratory Field Office sa Camp Bagong Diwa, lahat ng isinumiteng sample ay negatibo sa paggamit ng iligal na droga. At mismo NCRPO Chief Major General Jonnel Estomo ang nanguna rito. Bukod dito, higit 200 kapulisan naman mula sa Regional Office sa Bicol ang sumailalim na rin sa biglaang drug testing bilang pagtalima umano nila sa panawagan ni Interior Secretary Benhur Abalos na courtesy resignation para masawata umano ang mga transaksyon at paggamit ng iligal na droga sa hanay ng PNP. Matatandaan una nang sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos na kakasuhan ang mga opisyal na mapapatunayang sangkot sa iligal na droga sa tulong ng komisyon na binuo ng pamahalaan para malinis ang pangalan ng PNP. Usapang illegal drugs pa rin, umabot naman sa mahigit 13 milyong pisong halaga ng shabu ang nasabat ng Bureau of Customs mula sa Bangkok, Thailand. Batay sa ulat ng BOC noong ikalawa pa ng Enero nang dumating sa bansa ang naturang parcel kung saan nakadeklara ito bilang microserver double stainless ceramic. At nang isalang sa eksaminasyon, doon napag-alamang shabu pala ang laman ng 3 litro na stainless sports jugs na pawang nakabalot pa sa plastic at aluminum foil. Kalaboso naman ang dalawang claimant mula sa Pasay City matapos ang ginawang joint delivery operation ng PDEA. Una nang inulat ng BOC na mga illegal na droga ang pinakamalaking halaga ng kanilang nakumpiska noong nakaraang taon. Sinundan naman ito ng mga smuggled agricultural product at oil products.
Ang sa value, yung street value po na mga nahuli natin, ang pinakamalaki po sa taong 2022 ay nagkakahalaga ng 11 billion.
Wow.
900, almost 12 billion po. Ito po yung lagi nating nahuhuli ng mga illegal na droga. Sumunod po dito yung agriculture products and yung pong mga <clears throat> Almost yung mga fuel and oil, malaki din po yung nahuhuli natin. Almost 160 million pesos po yung nahuli natin ng mga sa oil po.
Usaping agrikultura naman po tayo, matapos pumalo na naman sa humigit kumulang 600 piso kada kilo ang presyo ng sibuyas sa mga lokal na pamilihan sa Metro Manila, iniulat ng Department of Agriculture ang plano nitong pag-aangkat ng sibuyas sa lalong madaling panahon. Ayon sa DA, nasa 22,000 metric tons ang nais nilang iangkat na target nilang paratingin sa susunod na buwan. Ipapakalat umano ang supply sa buong bansa kung saan kalahati ng aangkatin ay ilalaan sa Luzon, habang ang natitirang porsyento ay hahatiin naman sa Visayas at Mindanao. Paliwanag ng DA, ang pagpapatupad ng hakbangin ay para matapalan ang manipis na supply nang sa gayon maging abot kaya muli sa publiko ang presyo ng sibuyas. Samantala, umapela naman si Chief Presidential Legal Counsel Juan Ponce Enrile sa planong pag-import ng sibuyas. Giit ni Enrile, dapat mas tutukan ng gobyerno ang interes ng lokal na mga magsasaka at kaysa tutukan ng importasyon sa gitna ng umiiral na problema sa supply sa mga pamilihan. Kailangan aniya na maayos na matutukan ang mga datos mula sa Department of Agriculture para sa monitoring ng supply nang hindi magkulang sa pangangailangan ng bansa. Dagdag pa ng kalihim na dapat mas hikayatin ng pamahalaan ang mga magsasaka na magtanim at bigyan ng garantiya sa makatarungang presyo. Sa kabilang banda, nanawagan naman si Senator Win Gatchalian sa DA na bumuo na ng task force na siyang tutugis sa mga smuggler at hoarder ng sibuyas sa bansa. Kilala naman umano ng departamento ang malalaking negosyanteng nagsusupply. Kaya madali na umano ang na matukoy ang mga posibleng hoarder na nagdudulot ng pagtaas ng presyo ng sibuyas sa mga pamilihan. Samantala, kaugnay naman sa presyo ng itlog at manok na sumasabay rin sa pagtaas ng ibang presyo ng mga pangunahing bilihin, inamin ng grupo ng mga poultry producer na matatagalan pa bago bumaba ang presyo nito sa merkado. Anila, nagkukulang supply ng itlog bunsod ng mataas na demand nito nitong holiday season. Gayon din ang epekto ng bird flu sa ilang mga farm sa bansa. Marami umanong mga breeder ang nag-iingat sa pagpaparami dahil sa pagdagsa ng mga imported, maging ng pagmamahal ng operational expenses. Gayunpaman, tiniyak naman ng DA na kanila lang inaaksyonan ang problema sa supply at presyo ng itlog at manok. Para sa ating pinakahuling balita, kasabay naman ang walang humpay na pagdagsa ng mga deboto sa kapistahan ng Itim na Nazareno sa Quiapo, mas pinaigting po ng Philippine National Police o PNP ang pagbabantay sa seguridad sa buong lungsod ng Maynila.
Nasa heightened alert status pa rin ang hanay ng pulisya na ayon kay PNP spokesperson Jean Pardo, nananatiling nakaalerto ang kanilang mga unit para matiyak ang maayos na selebrasyon ng pista. Dahil kagabi pa lamang nagsimula ng dumagsa ang libo-libong mga deboto at ang ilan nagtayo pa nga ng tent sa kahabaan ng Roxas Boulevard. Kaya naman maaga pa lamang marami ng pulisya ang nakakalat sa paligid ng Quirino Grandstand maging ng Quiapo Church. Kabilang sa mga idineploy ang Special Action Force at Explosive Ordnance Disposal maging ang K9 Group. Samantala, nananatili pa rin pong sarado ang ilang mga kalsada, partikular na sa north at southbound lane ng Quezon Boulevard mula A. Mendoza Fugoso hanggang Quezon Bridge na diretso naman sa P. Burgos. Yan ay para bigyang daan ang tradisyonal na aktibidad sa naturang kapistahan. Samantala, takaw pansin naman ang isang lalaki na nag-ala Spider-Man sa kanyang suot na costume habang nakikiisa sa ginawang Walk of Faith sa Quiapo, Maynila. Ayon sa 46 anyos na nagpakilala lang bilang si Running Spider-Man PH, layon lamang niya na paalalahanan ng mga kapwa-deboto na isaalang-alang pa rin ang umiiral na health protocols ng gobyerno, lalo pa ng pagsusuot ng face mask sa gitna ng kanilang pagpapahayag ng pananampalataya. Hiling rin niya sa buo ng kaligtasan ng lahat at na sana'y bumalik na sa normal ang sitwasyon ng bansa mula sa epekto ng pandemya. Tinatayang aabot naman sa halos 100,000 deboto ang sumali sa naturang prosesyon. May mga naitala pa rin nahimatay dahil sa siksikan habang patuloy ang pila sa Quirino Grandstand para sa pagpapahid sa replika ng itim na Nazareno. Ito na po muna ang mga balita ang aming nakalap sa buong magdamag. Tutok po muli kayo sa aming programa bukas, alas 3 po ng hapon. Para pa po sa ibang mga balita sa politika, tutok rin po kayo sa aming mga social media pages sa Facebook, sa Twitter, maging sa aming YouTube at sa website na politics.com.ph. Ako po si Carol D para sa Balitang Sapol.